balita. Uh, Mainit-init pa na balita. Binibilang ko na lang ang araw ng ating Pangulo at ang mga tuwag kum mga babala warning sa PBM at saka sa tuwag kum at mayroon silang kalalagyan tunit ang AMSCOR ng mga baril Uh, para sa mga congressmen mayroon na silang sariling mga baril ang problema lang yung baril na yan yan yung pabibiliin namin kasi sa dalawa anong gusto nyo mamatay kayo sa baril na hindi nyo maramandaman ang kamatayan nyo or dahan-dahan dahan-dahan kayong maubusan ng hininga hindi ito biro mga kaibigan hindi ito biro Totoo ito. Pinapaabot ko lang sa sambayan ng Pilipino ito... ...na ang taong bayan ang mag ka. Kaya kayo taong bayan... kung naniniwala kayo sa mga narinig nyo sa... ...social media. kung na sa mystery media. Isa pa itong uh, bigyan natin ng 45 ito eh. Para hindi na sila masaktan. Magpakamatay na rin yung mga mystery media. Kasi yung mystery media hanggang ngayon... ...hindi man lang nagsalita sa mga nangyari na mga kalokohan sa loob ng gobyerno. Bakit nabayaran na ba sila? O natakot ba sila? Alin sa dalawa dyan? So, yan yung mga babala namin. Kaya ko pinaparating sa taong bayan para paghudyat. Uh, kasi sabi ko nga, nabibilang na ng araw nila at uh, na, si BBM, si ngayon ay 28 December na. So, hindi nyo kami masisisi sa, sa mga, mga Marcos na naniniwala pa sa Marcos na Bulaga at Bingi at Pipi. Pasisya na lang tayo dahil mas nakakaraming Pilipino ang uh, naniniwala na ubos na ang kaban ng bayan hindi lang yung ubos ng kaba ng bayan eh. Yung bang <coughs> yung pangagago sa atin, yun ay eh, hindi ko kayang tanggapin eh. Para bang ang alam nila, sila yung powerful, sila yung tama, tayo walang kwitang tao, binababoy tayo, binababoy ang batas, doon ako nang sa galit kasi gusto ko na pagtitirisin yan eh. Kaya lang hindi pa panahon. Ano? Hindi pa panahon. I-share nyo itong vlog ko na ito para makarating sa buong mundo. I share nyo ito lahat. Kasi na ito na ang panahon ng pag ka. Ay si nga pala, baka makalimutan ko. Ha? Kasi marami na ako narinig. Katulad si Tambaloslos, si Congressman ko, bumili na ng jet. Yung purpose ng pabili ng jet, yun yung gagamitin na pagtakas. Pero ang saklap nito, ang lahat ng airport ha? ang lahat ng airport ay may nakaready ng may nakabang na na FGF kung hindi man <coughs> ang armed forces ang haharang sa kanila mayroon tayong intelligence na nakabantay lahat sa lahat ng mga airstrip sa hangar lahat yan pinabantay na natin para pag may pagkilos utusan lang natin ang Philippine National Police or Armed Forces Naharangin siya na walang lilipad. At humarap sila sa taong bayan sa People's Court. Ipakita natin sa kanila na yung ginagawa ng pambababoy, ipalasap natin sa kanila yung panggagago nila sa atin. Di ba nakakasuklam? Bakit natin binaboy si sa si Bay Sara Duterte? Bakit yung binaboy? Nagkatalang si Bay Sara Duterte babae, kaya hanggang ngiti na lang siya. Okay. Mm -hmm. Paano kung lalaki yung katulad ko, ay putang ina. ayaw ko lang. Hindi ko masabi ko anong gagawin ko. Kung babaeng tao, ginago Ha? Martin? O tanga, sarap mong... ayaw ko sa'yo. Sarap mong pagsasampalin eh. Baboy ka talaga. Biruin eh, mo. Ang suswiti niyo tingnan nyo yung mga video, mga previews ng period or nanalo na. Ang sasaya niyo ang suswiti niyo Tapos pagdating ng panahon, titirahin nyo. Pero bakit nangyari yun? Ang duda ko, ha, maliba sa plano ninyo, yung mga gagong Partido Komunista dyan, yun ang nangbababoy sa sambayan ng Pilipino. Kaya hindi ko talaga papatawarin itong tatlo na ito eh. Ha? Makikita ninyo, bumaliktad ang mundo. Hindi, babaligtad talaga. Hindi lang bumabaligtad ang mundo. Babaligtad talaga. dalang taong bayan ay galit na. Galit na sa mga gago na ito. Biruin nyo, yung tatlong tarantadong komunista na lakumbisin niya si Romualdez na magkaisa. Ang masaklap nito si Romualdez hindi ko alam kung siya ng uh, chairman ng Partido Komunista o siya yung mga ginagamit ng Partido Komunista. Alin lang sa dalawa. Hindi namin kayang tanggapin ang mga ganitong pangyayari. Hindi namin kayang patawarin ang mga taong ito. Sobra na ang pambababoy. General Wilkins, Villanueva. <coughs> yeah, and Colonel Grealdo <clears throat> panahon nyo na malapit na Pal malapit na na kayo ang magsintisya sa kanila yes or no lang ang sagot sabay sampal ha? <laughs> ha? okay ang gusto ko lang sagot yes or no nakuha mo sabay sampal back oh. Ah, mas matindi kayo ng galte eh. ha <laughs> pag hindi ginawa yung ako sa sampal ha kaya binungo namin ni Supreme ito para protektahan ang individual, most especially ang pamilya natin at ang ating barangay. Yan yung mga commanders. Commanders ng Northern Luzon. Uh, covering of Region 123 and CAR. And uh, sa NCR, yung mga city commanders. Yan yung mga commanders ng city commanders natin at Southern Luzon. Uh, covering of uh, Region 4A, B, and Bicol. Yan ang mga pamumuno ni Lieutenant General Satparam sa Southern Luzon. Uh, sa Northern Luzon, ang uh, umatin ay ang Chief uh, uh, of Staff na si uh, Brigadier General Johnny uh, Kapulong na i-represent ang uh, Northern Luzon sa pamumuno ni Lieutenant General uh, Ador Gonzales. O oh, kamusta ka na Ador? Nandiyan pa sa ibang bansa pero nagmo sa kanyang mga uh, commanders. So sa lahat ng mga nagmamahal sa ating bayan, kailangan lang namin ang inyong pagkakaisa para mabago na natin. Una talagang lilitisin natin ang korupsyon. corruption korupsyon, uh, anomalya, abuse of authority, yung uh, narco-politics, droga, yung komunista. Lahat yan ang una priority natin. Eh, yan ang una natin tatrabahoy pagka uh, na sinasabi noon namin na uh, pag, pag nagbago ang panahon, hindi na ang term namin. Pagkatapos ng aming pagkilos ng sambayan ng Pilipino, gagawin natin yan. Una yung kumilik Iyan ang dahilan na Magulang Pilipinas dahil sa komilik. Pag wala kang 70 milyon Hindi ka makasali sa Politikas Sa kapit-period Sa mga party Kaya party list na yan Ay ginawang hanap buhay ng mga mayayaman Paano niya mahirap? Hindi na makakasali So, sa makesake kong salita Hindi na magagastos Yung mga kandidato Ang kumilik na ang gagastos Diyan So, yun ang pag-aaralan natin. Pag-aaral, ha? Hindi ko pa sinabi mangyari. Pag-aaral kung po pwede mangyari. Pero yung corruption, talagang ultimatum yan. Papatay natin lahat ang magnanakaw para wala nang uh, hindi na pamarisa na yung mga magnanakaw. Kasi yun ang sakit sa lipunan natin yung corruption. Okay, maraming salamat.